Yan. Tayo ngayon ay ano, kakain muna, almusal. Ay di na pupunta sa alam nating mura. Yung budget meal nga akong tawagin sa iba. Budget meal. Ay di tara. Ay di nila yan sa Pasibaba. Barangay Onse. Ayan. Di nila ayan. Ay ating pupuntahan. Doon tayo kakain. Ang aking uso ay yung gano'n na. Namimikloy na. Laki na ng uso. Namimikloy pa. Aba. Tumaba na tumaba ang aking pisngi. Ay para piggy bank na. Aba, ito ma, uh, laki na. School po. Kaya tara, doon na tayo kakain sa may Pasibaba. Ay aking ituturo sa inyo kung saan. Ay mura na, ay masarap pa. Dami pang putahe. Yan, pagdating mo dyan sa Petron, pag ikay galing din eh, kakaliwa. At yan, shout out to daya sa iyo. Yan, pagdating mo din eh, kakaliwa ka din eh. Papuntang Balayan West, Balayan East. Yan. Aywan ko lang ako sarado. Lagi naman sarado eh. Minsan bukas, minsan sarado. Ay, hindi ko maintindihan. Pagdating natin doon, baka sarado na naman. Ay, nung nakaraan, nag-vlog ako, sarado. Hindi, hindi ko nakita. Hindi ko na napakita sa inyo. At ako'y napahiya na sarado eh. Yan, ay malapit-lapit na sa katotohanan. Ay overtake na. Ay, iyaw, ang dami na ng mga e-bike ng mga teacher ah. Shoutout po sa mga teacher sa Balayan East, Balayan West. Magandang araw po. Yan. Malapit na tayo. Ano na, Barangay Onse. Ah, Barangay Onse. Dire-diretso lang tayo. Ayaw, bukas nga ang tindahan aray. Ay, di tayo kakain. Yan, dine, ang tindahan aray bukas. Dini tayo babanat ng kain. Yan. Yan, din sa tindahan aray tayo babanat ng kain. Mura na. Ay, masarap pa. Yan, ang ulam din eh.
Ano ulam mo?
Wow!
Yung lechon paksiw?
Kaldereta. Menudo. Sisig. Dine. Marami din dine. Oh, manok. Yan. Gulay. Ayaw, ang aking favorite, kalabasa. Ay, yung sitaw. Pampapilay. Ayan, pipili natin yung paksiw. Yan. Tama, ah, yung lechon paksiw nila. Kasama kita sa vlog.
Vlog.
Yan, mga tao din na sila ate. Oh, Kabuntot T V. Dalawa pong kanin.
Anong ano ka?
Kabuntot T V. Kabuntot T V. Ah, di nila ang yan. Ari ang kanilang place at iyan. May palitsyon din din eh. At may unli sabaw. Ay bahala nga na kung ganong kadaming sabaw ang kunin mo. Iyan. Ah, may pang-unli sabaw.